Alright, good day mga ka-cute. For today's vlog, eh, pauwi pa rin tayo ngayon ng Nueva Ecija. At hindi ako nakapag-video sa Bukana, sa Batangas, ano. Gawa ng tayo ay nalobat. Ayan. So dito lang tayo nag-charge sa sasakyan. Dito na tayo ngayon sa ano, sa Gapan, Nueva Ecija, guys. So umalis tayo ng Bukana kanina alas otso trenta. So time check, dahil no traffic. So alas dos. Dito na tayo sa Gapan, guys. Napaka-traffic, sobra. Ang layo ng oras, ay ang tagal ng oras ng mga ng biyahe natin, guys. Ano? Natulog tayo ng isang gabi lang doon sa ano, sa Batangas, sa kubo ni Kuya Lando, kanyang cottage. Dumating tayo kahapon sa Nasugbu sa Batangas, eh, alas sais ba? Alas sais, no?
Mm.
So, marangkada ako sa Ragay kahapon, five thirty. Ang umalis tayo sa Ragay dahil nga natulog tayo sa Ragay, Bicol. Yan, so ito pa lang yung aming pag-uwi ng Nueva Ecija, guys. So ayan o, Gapan, Gapan City. Shout out sa mga taga-Gapan dyan, guys. Yan, dito na kami ngayon sa Gapan. Huli na. Gapan. Lugar ni Emeng Pascual. Shout out kay Congressman Emeng Pascual. Alright, dito kami sa lugar nyo ngayon.
Grabe traffic. Oh, alas isang oras tayo ah. Bago nakalusot ah. Power. Ang nagdudugtong sa Gapan at San Leonardo. Yan oh. Mais. Ayan, mga tanim, mais. Maisan guys. Yung dadaanan tayo maisan. San Leonardo. Ayan, maisan. San Leonardo. Ayan guys. Ah, uh, pag i-upload ko to, ang mag-upload-upload na yung si Sheila. Siya muna ang mag-upload-upload sa channel natin mga cute. So panoorin nyo rin sila kung ano yung vlog nila sa Bukana, sa Batangas. Gawa na lang po ay magre-report na po muna sa aking trabaho. So ma-vlog-vlog na lang din ako ng pasingit-singit na lang ulit. Kaya sinabi ko sa kanila na sila na muna ang mag-upload hanggang sa dumating si Nanay Sara. Umuwi na si Nanay Sara. So, siya na po ang mag-vlog sa channel na Sarah Cute T V. Pero kasama pa rin po ako doon. Abang-abangan po natin, ano. Uh, malapit na siya umuwi. Sa ngayon, ah, uh, upload-upload lang muna ni Sheila. Tapos, mag-upload din ako. Makapag-video sa trabaho ko. Oh, ang hirap kasi pagsabayin yung ano, vlog tsaka trabaho. Kailangan kasi natin mag-work, mga cute. Kaya yun ang papaaral tayo ng college tsaka high school guys. So, days days lang. Makakaraos din. Ah, kaya kaya yan. Diba? Doon tayo sa Leonardo na tayo guys. Malapit na tayo sa lugar ni ano, Lugar ni Alias Pogi! Alright! <laughs> Alias Pogi! Henry Cruz, so dun yun. Mamaya, pakita natin yung ano nila. Ito. Pakita natin mamaya yung kanto na papunta sa kanila. So yun po, dito na tayo sa Santa Rosa. Kung saan ang lugar ni Alias Pogi, guys. Pakita ko sa inyo yung kanto papunta sa kanila. Ito lang yun eh, yung dito. Ito tayo. Pero hindi tayo papasok ha. Pasok kasi yun eh. Yan o, yung kanto na yun, pakita ko lang. Sa ano, sa kabila. Yan. So, yan o, yan, yan, yan. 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 Diba? Kita? Yan po yung ano, kantong papunta doon kala Pogi. Henry Cruz, shout out. Mga nakakilala dyan. Alright. <laughs> Antok na ako, Brian. Hirap pala, no? Pag inaantok ka na, hirap mong libangin ang sarili mo. Tuloy-tuloy lang tayo, guys. Malapit na tayo.